Yan.
Nga, yan.
<laughs> Laki. <laughs>
Doon na.
Yan oh.
Nari pa siya oh.
Puro ahas eh.
Yan oh, natayo oh. Yun. Ang sarap ng gatpang. Yun oh.
Kami po'y nangingilaw.
Yun. Lumubog na oh.
Kami po'y nangingilaw din eh.
Ay, hindi na. Yan.
Ano ito yun?
Sakit ko. Hindi mo yata pare.
Luma nga ani.
Hindi.
Ano yun?
Plastic.
Wala tayong dalang itak. Ano ito eh?
Wala nga po.
Nari ito eh, may bunga din eh oh. Bunga ng sasa. Oh, mga kaisan oh.
Nipa. Nipa. Nipa tree.
Ari ito eh. Nipa.
Nipa fruit.
Bunga ng nipa.
Ginagawa suka. Gagawa din po yung alak. Uba.
Ari ba tinakakain din yung parang kuhol sa nipa?
Ah, hindi po yata.
Ay, iba ba yun?
Pag madulas po yung pinakaloob ay hindi po.
Hmm.
Ayan po ba mga ganyan? Hindi po yan. Yung matilos.
Oo.
Kung sabi ko yung sa atin ay yung po bang yung matitilos po.
Bigay yung hapon.
Oo.
Ang bilis eh.
Wala po.
Oh, ito, marami ka na huli ito eh.
Wala. Ako na si Kakarte. Sama naman si Carlo.
Sa saan sila yung dalawa?
Ano, sa unahan pa.
Lubog, pati.
Ha?
Ano pa kaya yung magagamit?
Ahas na naman na rin mga kaisan. Puro ahas eh. Nakakagulat. Akin ang halaan po ari. Kung sino man po nagmamay-ari na rin.
Huwag lang lulubog kuya. Madadali mo yan. Ay, malalim. Diyan kayo. Iyo, malalim yun.
Yun, nadali ko utoy.
Yun.
Sus Mariosip, pagkalaki.
Tuunan mo na kuya, damputin mo na ng kamay.
Oo. Ay, ibinigay sa akin. Pagkalaki, kita ko'y pumislag ay.
No. Yan ay para sa iyo.
Ha?
Para sa iyo yan.
Salamat po. Aba.
Tuunan mo na iyong kamay na. Wala ang lalagyan.
Wala nga utoy. Naiwa, iniwanan ko.
Pagkalaki. Kahit isa lang pwede na.
Aba, makakarami ka pa po dyan sa pambangyan. Dapat pala pugi doon ka sumama isa. Ang isa doon. Aray. Kuha natin yung pag ko.
Liit pala.
Ha? Ayos din po yan.
Utoy.
Ha?
<laughs> Ari, oh, yung bang nabibili sa palengke?
Ay, yung suwahe.
Oo, ito malaki din oh.
Ang malaki din po ah.
Tamo, tamo, kita mo.
Wow. Oh.
Oh.
Oo ah. Ayos din.
Nilibis pa namin din eh.
Ha? Wala ba kayong lusutan dyan?
Meron dyan.
Gabaraso ay pag yung nalangoy.
Gawa po sa tubig po ba, yung limbo ng ilaw.
<laughs> Oo. Kadali po tayo isa oh.
Pag kuya naman ikay nakalima niya.
Kaya nga.
Diyan kayo sumuot. Wala ba kayong susutan dyan?
Wala nga ni.
Hmm.
Ay, maigi naman. Iwan na kayo. <laughs>
Iyan, ang bilis naman, walang Diyos.
Ano ba yung malaki dyan? Eh, ano ba yung nakalagay dyan? Isa pa lang.
Yan, ang bilis ito, damo ko.
Laki kuya ang nahuli ng biyak.
Di yan.
Gabaraso.
Oh. Yun po sila sa kabilang area. Ito eh.
Oo.
Yan.
Ay, hindi po tayo magpangita.
Oo.
Tawagan na lang.
Tawagan na lang, kabilaan po kami ay.
Oo. Gawa po ng bakawanan ay.
Bakawan, sa kabilang ilog po sila. Uy, utoy.
Ang mga yun.
May nakadaan ah.
Oo. Pero sabi nga ay pag swerte mo, ay talagang iyo.
Kung para sa iyo, para sa iyo.
Nai, oh. Ayun oh. May bakas na po eh.
Kaya taga dito.
Ay, ay, pa yun, isa pang hipon, pagkalaki. Ayan po, akin pa, akin na pa po ari ang isang ari. Eh, nawala man. Yan, pagkalaki. Ayan oh. Yan, ang likot naman. Yan, thank you po. Akin na lang po uli ang isa, dalawa na po.
Pag nailawan ay sa amin makita at sa maral ay ang liit lang.
Utoy, dalawa ng hipon kong malaki.
Yan.
Yan, utoy.
Nadali po.
Oo.
Yan.
Ah. Utoy, uhoy.
Yan. Ay, ari uli kuya yan.
Sugpo, utoy, sikinsin laki.
Gadaliri ay. Ayos yan.
Talagang para sa atin, utoy, aray.
Hmm.
Nanghingi ako ay.
Gawa na sila ay kanina pa dyan eh.
Nanghingi ako din sa bakawang aray. Sige, pahingi nga po.
Swerte mo po yan.
Utoy, dalawa na pagkalaki.
Pero sigurado yan, hindi mawalan yan.
Pero dun sa palabas, sa malaking tubig, na sigurado ang ano.
Oo, sige nga ang ganda.
Doon.
Yeah. Yeah.
Lalagyan.
Luto na.
Ito na po.
Pagkadami ko nakawalang ganyan utoy ay yung ano.
Namuko.
Damuko.
Hmm. Nalaan pala na pala.
Ari utoy tughod oh. Ano naman yung hipon. Utoy, asawa mo na dyan yung hipon.
Isasama na ho. Kain mo ni.
Malaki din nga pala utoy yung hipon.
Mm-hmm. Sayang nga.
Higsal kami mga kainsan, higsal. Nakatulog ay. Nakatulog po. Kami po na may mananapalang mga kainsan. Pagkakadami din ng ano. Yung bahay po ng bulaso. Yan po. Oh. Pagkaganda din eh. Yan po ay alpasa ng mga hipon. Yung po mga sugpo. Kaya po tayo nakahuli kagabi ng sugpo ay galing diyan. Kumbaga po ba pag nakakawala, pag nabaha. Yung ilog na yan po ay mamamasugpo. Kaya lang ay anong pagkabibilis.
Kain po, kain!
Ano ito yung tuna?
Sayang ano. Ito na.
Ah, sarap ano. Damuko. Tsaka isda oh.
Ano?
Ah, may ano sa ulo yun eh, may
Ah.
Sarap po, sarap.
pililig.
Lalo.
Eh, bakit mo inukuhan? Hindi ka naman pala marunong.
Kakain na po din, kakain po.
Oh, next, next.
Dali na tayo kumain na. Kayo, oh.
Hoy!
Tay, makalayas na.
Kakain na ito, oy! Woo!
Tayo makapanghuli na.
Mag-uula pa.
Kain na tayo.
<laughs> Atoy. Oh.
Nang
Ba't ito wala nakakuha na rin damuko?
Hilaw nga.
Hindi, ayos yun. Ari ang medyo hilawin.
Sili.
Ayos yan.
Bigay mo kay Kuya Paul.
Baka nalaglag yan.
<laughs> Tudo nga oh.
Ayos ito.
Sayang. Eh, kita kinain ko na agad kagabi oh.
Ito yan, nakain na pa eh.
Kanina pa ito. Hindi, hindi ganito lang talaga ang kulay nito.
Sayang.
Sino ba naghulog nito? Si Paul.
Sa Paul.
Nakukok.
Mm.
Lalo ang bigaong.
Ah, oh. Ayaw sa kabutiti ah. Tuli ang laki ng tiyan.
Si manager gustong gusto yun.
<laughs>
Aling.
Yung bugaong, sabi din niya guhit-guhit. Aba, kami nangangain din niya.
Pagkadaming ka na rin maliit na anong isda ni Kuya ganun eh. Ang dami sa kagabi ano, ha?
Kitang. Kitang.
Yung matinik.
Mm.
Yan pala parang hito.
Ah, matindi pa po yan.
Mak makatinik.
Ay, oh, malala.
Matibo din ba ito?
Yan ang sarap ng, yan ang sarap niya pinaksin.
Pati baliwis at saka yung ano, tamaral.
Amaral.
Yun ang sinasabing hindi magkakaigin ng pwesto. May pag-upo, may paghigay, may pagtayo.
May pagtulog pati.
Yun ang matindi ang tibo. Ha?
Yung lupo, lupo.
Hmm, may pagtulog pati yun.
Para, hindi oh. Yung ganun din.
Nakakalagnat.
Nama, wah.
Pag di ka makakatulog, ay naku, maghapon kang masakit.
Lupo, ako'y, ang lupo'y ako yari din ay. Kulay talong ang daliri ko.
Oo.
Ah.
Pag nandadala. Ibang, al, ganito lang kalaki ang lupo ah.
Ganun dali.
Marami ho yan.
Meron po yan.
Hindi sa ida, mandaron.
Aba.
Tsaka yung ano ah, yung delikado rin yung ano
Para ka napaso ng bao ng uling.
Yung ganun nga, para paso na.
ah, yung oh, yung isdang bato kung tawagin.
Ah, yung anong tawag dun yung janitor fish ba yun? Yung itim.
Yung parang bato.
Hmm, yung matigas.
Stonefish pala kung tawagin.
Hmm.
Ah, delikado din yung ano. Hospital.
Ganun.
Mm. Pag natisod mo.
Salungo.
Yan o, tinahuli mo ari ito eh.
Oo.
Nan. Nahuli kagabi. Ang laking katang ano. Ah, laki. Aba.
Ay, masipit masipit.
<laughs> Ang laki. Hmm. Saan mo nadali? Doon, doon, doon.
Hmm, yan, sa ilog. Sa gabi.
<laughs> Jackpot na no. Ang laki eh. Ta kuya, ikaw ba sasama rin?
Talagang si...
Ha, sasama ka rin pa po papunta rin po.
Oo.
Ah, tara po.
Talagang si Jose Rizal, walang diskarte.
<laughs>
Walang diskarte.
Otoy, tara Otoy. Otoy, tara na. Doon po ang punta namin sa kabila. Doon. Yung si Tiyo. Oh. Mangunguha naman po kami ng tapalang. At saka po, ano, bang, bagungon.
Ikaw, ito pa lang.
Richard, dito kami nabuslot yung napanood mo.
Oo, oh, diyan ba?
Ari.
Oh, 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 nabasa, nabasa na, uting, nabasa, nabasa.
Ari. Ah, malalim pala naman ay.
Ay, tama naman.
Ari, buslutan nga pala kita.
Doon, doon tayo na nga buslot. Yun, oh, kita pa.
Ay, ari. Kita pala pag mag-umaga.
Mm-hmm.
Wala bang hipong naliligaw din eh.
<laughs> Ay, wala na po. Nagbaba na. Sumama na.
Ari, oh. Ari, wari ko.
Yan, oh, yan. Yan.
Ay, kay.
Saka, aray.
Ay, na. Ay, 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 ari, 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 ito, yun, oh.
Yan. O, yan pa.
Bakit pa yung paa ko, ah?
Yan. Gabi po nun, pero kung araw, hindi tayo mabubuslo.
Hmm.
Kita ay.
Ay, siya.
Pagkalawak. Malaki po ang tubig. Yan, sinautoy po.
Pwede nang hulugan ng hipon ano utoy. Hindi masyado palang kita ang ano ano. Tapalang utoy.
Kakalula nga pag may tubig, nakakalula. Kakaduling pati.
Utoy, sino ang kailangan pa ng sako? Sako oh. Toy. Pag napuno ko rin bimig ay. <laughs> Yeah. Numisa ko ay buhat ko ano, simula dito hanggang dun oh.
Ako hindi marunong matututo na.
Oo. <laughs> Madali lang kuya.
Dati hindi ka rin alam.
Oo. Pero maganda pagkate lalo. Kitang-kita mo yung pagkakadami tapalong dikit-dikit. Madali lang tiyo. Wala ta sa ating dagat eh ano.
Ay talaga.
Walang palisdaan. Meron palisdaan eh. Panarili lang.
Hindi pa maigi.
Dito na naman kami mga kainsan. Ayan oh. Yan. May tapalang oh. Mm. Ah. Ari po ay masarap ay yung ganari. Lalahok ko po ng laing. Yan si Tiyo. Tiyo Karte. Si Nautoy po. Yan. Mga kaibigan natin sa bukid. Oo, hindi ka nalalayo. Nasa ano? Sa suso. Eh, dikit-dikit na eh. Oh. Kadami.
Lipat, lipat. Ano, sinisimot mo? Sige.
Ano kuya, tapalang at saka ano. Sa mga ano lang sa kuya, sa mga puno. Tapalang at saka
First time. Masarap pala sa first time.
ginapang mo na tiyo kasi yan ah.
Tanda na.
Ha?
Tanda na.
<laughs> Parang nangunguhula yan oh.
Bata pa, dito ka.
Ha?
Bata.
Bata pa. Ilan taon ka na tiyo?
twenty-seven.
Bata pa.
Kada sinidad mo pala si Richard.
Ha?
Si Richard ang kasi edad ko.
Pinuntahan ko sa may lalim. Doon na, iba ko walang.
Are tiyo, are may puyo. Tamo. Iya, laki na rin. Ano toy, marami na toy.
Madami na wala.
Toy, marami na.
Ah, puno na ayon.
<laughs> Yo toy.
Lagayan ko.
Ito kami na ano. Kay Tiyo Arte, marami na.
Dami na rin.
Ah, may bikti na. <laughs> Ah, eh pagkadami. Hmm. <laughs>
Hindi ka.
Ano?
Sabihan.
Marami na kayo nakuha din utoy. Pagkadami, ano? Ari kay Tiyo Karte po ari oh.
Ang maliliit. Oo, maliit ang gusto ko.
Ay, one fourth sako na. <laughs> Tiyo, oy. <laughs> Kasarapan.
Kaya ito naghuhukay pa.
<laughs> Yan dami nga doon, na mga tatlo na apakan ko lang. Full iyo, marami utoy. Pupunuin mo daw yung bimig na yan.
Kaya? Pagbubuhat?
Ay, dag-is. Dami ano utoy.
Ngayon na lang naman nilalagyan ay.
Nay, utoy ah, oh. Nakalutang.
Babagungan yung mama, oh.
Akala. Bagoong ba yan?
Hindi na nga ba ito ang pinakang bagungon na nga ito?
Hindi po yan.
Yan po yung pilipit.
Ay ano ba ito?
Yung kinuha natin sa kabila.
Pilipit ito.
Mm-hmm.
Ang bagungon yung malalaki.
Yung pong malalaki. Yung malalaking ano.
Pero pares na ata ang lasa eh.
Ah, masarap po yun.
Ang bagungon.
Mm-hmm. Yan ay mapait. Itong ganito.
Masarap din ah. Panlagay sa laing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tatabagin din lang. Para hindi kasi nung mapait.
Kapalangot eh. Pagsanay na ano.
Tatutukan.
Nakagwantes ako ay.
Kaya nga.
Para mga professional na mga
<laughs> Puno agad ay. Tamo. Uy, oh.
Hmm.
Kailan ulit kaya tayo pa rito? Mga sa isang tubiganan.
Linggo.
Pagkaani.
O kaya pagka yung pagka ba't sila nasiksik sa kahirap-hirap na ugat?
Sa ganito ano kuya, yun.
Tamo. Oo.
Yan po, no? Nasiksik.
Sa magwantes ka susunod.
Mas mabilis ang ano ano.
Hindi kasi nakakasakit ng kamay.
Nakakatakot baka matinghag, ano? Oo. Kaya ako hindi nang gagamang ganyan. Baka madali ako.
Oo, yung bang sumuot yung ugat.
Mm-hmm.
Mag-aani pa man din ay.
Tihing na atibok.
Dati biro sa atin ay ganito ang suso ay doon sa may tabing bahay namin ano.
Sa tubigan na.
Pagkadami ano.
Paiti.
Nung dumating yung pag-una yan, ubos ay.
Ubos.
Kinakain po, no?
Oo, kana mga, mga galing China. Eh. Nawala yung ating mga native na ano eh. Narito eh. Diretso hugas na. Dami na niyan.
Para ho mamaya ay hindi na makikipag-agawan sa paghuhugas.
Siya nga. Huhugasan ko na rin yung akin pala dun.
Dami pang
Oto, hindi ka na mapapalo ano.
<laughs> Hindi na.
Ha? <laughs> Hindi na ano. Ayos yan. May kitikil lagi na yung dalang ulam.
Hmm.
Ano Otoy? Kaya pa ano?
Kaya pa ho.
Lubog ka.
Makikita na naman ng kaibigan mo.
Pare. Pare.
Oh.
Ano Toy?
Ano po, tingin ka sa akin. Ay, wala. Nagliko na. Kung di ka nagliko, binti.
Ay, nandun na sila pagkakabala.
Sabi na ito.
Parang binubulos. <laughs> Haha, bilis.
Baka may sandaang kilo.
Ah, baka po.
Ilan ba tayo? Walo. Walong tig sa sampu. Ay, higit pa. Baka yung akin na may sampung kilo ay. Hihigit pa, kinse.
Ah, mahigit ho yan at ang dami ng inyo.
May higit pala isang daang kilo. Siya nga, no. Tama, Lito. Salamat po. Oo. Tao to eh. Tabigi mga kainsan, oh. Pasil. Yan, pauwi na po kami. Doon na naman po si Mang Lito. Inabot na po kami ng ano, alas diyes ng umaga. Nahanap na ko ng ate Sara mo. Ha, pihado. Diyan po kami natulog ay. Nagpaalam naman po ako. Pauwi na po kami. Para po kami kambaser. Yan, saludo po sa lahat ng kambaser ito eh. Kargado tayo. Ano? Nandun na po sila sa taas. Otoy, tulak kaya anak otoy, otoy. Tao, otoy. Ate yo. Ang daming solar ano, yan oh. Nahan yung dalawa. Tama yan, tiyo yung mga itutusok lang yan ah, oh.